Riyadh Rumble, Usyk at Fury handa na para sa explosive na laban. Si Oleksandr Usyk ay tumimbang ng pinakamabigat sa kanyang karera na 233.5 lbs para sa undisputed heavyweight title fight laban kay Tyson Fury sa Sabado.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang 37 taong gulang ay mahigit 12 lbs na mas mabigat kaysa noong Agosto 2023 nang talunin niya si Daniel Dubois, na nagpapahiwatig na inaasahan niya ang isang pisikal na laban. Si Fury, sa timbang na 262 lbs, ay pinakamagaan mula nang talunin si Otto Wallin noong 2019. Nang magharap ang mga boksingero, si Fury, 35, ay pumasok sa personal na espasyo ni Usyk, na nag-udyok sa kanilang mga koponan na paghiwalayin sila.
"I'm ready to rock and roll," sabi ni Fury, na nanatiling kalmado at composed bago ang pinakamalaking laban sa kanyang karera sa Kingdom Arena sa Riyadh, Saudi Arabia. "Fireworks bukas ng gabi. I'm gonna knock this little F spark out. I'm coming for his heart. F his belts." Sumagot si Usyk sa mga tanong tungkol sa payo ng kanyang ama, na sinasabing, "You can do it, I can do it." Ang mga retiradong alamat ng heavyweight, kasama sina Larry Holmes, Lennox Lewis, Evander Holyfield, at Vladimir Klitschko, ay dumalo sa event sa BLVD City sa Riyadh. Sinabi ni Lewis, "The energy is in the air."
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.